Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Unstoppable. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay sobrang na-excite dahil sa mga pasabog na pinapakita ni Michelle Dee. Sobrang naloloka tayo. At lahat, syempre lahat tayo ay excited na sa mga darating pang labanan dito sa Miss Universe katulad ng preliminary competition, na at saka national costume competition, at saka syempre, ang wala ng iba kundi ang Coronation Night. So lahat tayo nag-hope para sa ikalimang corona natin para sa ating bansa ng Miss Universe. At hindi lang yan, syempre. Naniniwala tayo na kayang-kaya nga ng ating pambato na si Michelle Dee masungkit ang corona ng Miss Universe. Alam nyo guys, sa totoo lang, sobrang natutuwa ako sa araw-araw na paandar ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Una, matinding advocacy. Yung masasabi mong talagang legit na advocacy. Isa to sa mga bala ni Michelle Dee dito sa competition kung bakit ganon kakumpiyansa ang mga Pilipino para sa kanya. Dahil naniniwala tayo na maganda ang ilalatag ni Michelle Dee pagdating dito sa competition ng Miss Universe. Panalong galawan. Makikita mo naman, di ba, from the beginning pa lang talaga, masasabi mo yung galawan ni Michelle Dee ay nako, grabe, ang tindi. So, dito pa lang makikita mo na ang ipinapakita ni Michelle Dee ay isang authenticity na galawan. Yung tipong, yung iba kasi, di ba, pag nakikita natin kung paano gumalaw, pero siya, eto talaga, legit na legit yung galawan niya. Yung galawan na pang Miss Universe. So, isa yan sa mga nakikita natin na talaga namang plakado ang lahat ng ipinapakita ni Michelle Dee. Day 1 pa lang nakita natin yung pasabog ni Michelle Dee na talaga naman, oh my God, ang tindi ng paandar. At habang tumatagal ang araw, nakikita natin na sobrang pataas ng pataas yung level niya. Yung tipong hindi siya nag-iingay, kusa siyang umiingay, di ba? So, yon. So, dito pa lang, sa simula pa lang, sinabi naman na ni Michelle Dee kung ano yung mga plano niya para sa competition. Gusto niya plakadong galawan. To be honest, hindi ko ina-expect na ganito katindi yung styling niya, kung sino man yung nag-i-style sa kanya. Grabe. Saludo ako sa'yo. Dahil ang mga nakikita ko kay Michelle Dee ay never ko pang nakita sa mga kandidata natin na inilaban natin dito sa Miss Universe. Kumbaga, yung mga ginawa ni Michelle Dee pagpaplano, sobrang panalo. Day by day, alam niya kung kailan siya magpapaandar, alam niya kung kailan siya magpapasabog, at maniwala ka, ako parang feeling ko, hindi mo makakabog yung styling niya. Sobrang simple lang pero masasabi ko talaga na kumakabog ang styling niya. Dahil siguro sa ganda ng katawan. Kahit naman ako noon sa simula pa lang talaga na lumalaban to si Michelle Dee, sinabi ko naman na ako, kumpiyansa ako sa kanya since 2022 pa. Sabi ko, pag si Michelle Dee dinala mo to sa international or sa Miss Universe, talagang kakabog talaga to ng todo-todo dahil sa beauty na meron siya. Plus timing, sa El Salvador ginawa ang Miss Universe, puro Latinas, and then talagang yung beauty ni Michelle Dee mangingibabaw ng todo-todo. From day one, styling niya, ibang kandidata, mga barbihan ng datingan, pero siya, iba ang inoffer niya, authenticity. Ayun yung matinding bala ni Michelle Dee ngayon dito sa competition na Miss Universe. Dahil ang ibang kandidata, nakikita mo na lang na nagpapanggap na. Yung pagpapanggap nila na palong-palo sila, pagpapanggap nila sa paggawa nila ng ingay, pagpapanggap nila sa kanilang galawan. So, sino ang lalabas na authentic? Siyempre si Michelle Dee. Si Michelle Dee kasi hindi niya kailangan magpretend, hindi niya kailangan umeksena. Who is she? Ayun yung ipinapakita niya. So, Miriam Quiambao, Janine Tugonon looks ang ino-offer ni Michelle Dee dito. Nahihilera ko si Michelle Dee sa mga beauty nito na kung saan pumalo sa pagdating sa Miss Universe na naging first runner-up. Miriam Quiambao, morena, simpleng galawan, body perfect. Pagdating naman sa orahan, perfect din. Hindi mistisa, hindi kulang. Pero masasabi mo, true Filipina beauty. Janine Tugonon, it's the same. Ganun din. So, simpleng galawan, pero lumalaban. And then now is Michelle Dee. So maihahalintulad ko yung galawan ni Michelle Dee katulad ng kung paano ipinapakita ng mga Pilipina na nailaban na natin sa international pageant o sa stage ng Miss Universe na katulad nga nito. So masasabi ko, Hindi ka dapat magduda dito kay Michelle Dee dahil lalo na ngayon, nakikita mo talaga na gumagalaw si Michelle Dee. Oh my God. So siguro dahil nakakuha siya ng magaling na styling. Di ba sinabi niya naman na sa styling niya na gusto ko ang lalabas sa akin yung personality ko. At the same time, kung gaano ako ka-confident. So, yon nakita natin sa pananamit niya kung paano lumabas yung kanyang personality at kung paano siya naging confident talaga sa galawan niya dito. Very unique. Ayun yung panalo kay Michelle Dee. And then, pangalawa, yung pasarela. Yung pasarela na marami nagko-complain. Pero kung makikita mo yung pasarela ni Michelle Dee ngayon, isa sa mga masasabi mo, wow, ang linis, plakado, sophisticated, elegante, di ba? Hindi magaslaw, tamang galawan. Nakikita mo yung bali ng tuhod niya, talagang sabi ko, oh my God, panalo ang Michelle Dee dito. Naglakad sila doon sa parang yung lupa ay magaspang, yung anytime lulubog yung heels nila. Pero si Michelle Dee, grabe, pumapalo, di ba? So, yun. So, ako masasabi ko, ganda ng katawan. Grabe naman yung ganda ng katawan talaga ni Michelle Dee at walang duda yon. So ako para sa akin, sobrang excited ako. Dahil kung dito nakaplano siya, what if pa kaya pagdating sa <laughs> coronation night? What if pa kaya pagdating sa preliminary competition? Anong paandar ang gagawin mo? Naalala ko yung sinabi ni Michelle Dee, mag-showdown na lang tayo. And this is it. Diba? So showdown ang binibigay niya. Pero yung showdown na yon, hindi niya kailangan kumabog ng kumabog. Dahil doon pa lang sa looks niya, kumakabog na siya ng bonggang-bongga. Hairstyle, marami nagrereklamo. Pero yung hairstyle niya na to ang nagbigay ng pagiging unique sa kanya. So, my God. Sabi ko nga sana yung buhok ni Michelle Dee, yung dating buhok niya na gano'n, Diyos ko, lalong maluloka lahat eh. So kanina, lumabas si Michelle Dee na grabe ang panalo ng damit. So, ang lakas makalambat, di ba? Yung lambat looks, nakita ninyo yon? Sobra yung net na damit, sobrang winner siya doon. At eto, sa event nila ngayon, kasabayan niya ng mga Latina, Venezuela, Puerto Rico, at kung sino pa yung mga matitindi, katulad ni South Africa. Pero Michelle Dee, nakatayo lang. Kita mo, nakatayo lang siya. Pero yung iba, nung ginawa, busy-busyhan sa phone. Di ba? Because andyan si Michelle Dee. And Michelle Dee, panalo to. Grabe si Michelle Dee, talagang unstoppable na talaga. Hindi mo na siya mapipigilan, as in talagang unti-unti na siya sumasabog sa bawat eksena na ipinapakita niya araw-araw ngayon dito sa competition ng Miss Universe.
Oh my God, from day one until now, obserbahan mo ang pinapakita niya, talagang antindi na pasabog niya. Kung papansinin mo, talagang pa-level up si Michelle Dee. Hindi siya yung pa-downgrade. Yung iba, nakita mo na na-downgrade na yung beauty nila eh. Pero si Michelle Dee, keep going. Yung simplihan lang yung ginagamit, pero nakita mo naman na sobrang wow, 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 wow. For sure, yung organization ng Miss Universe, nakikita yung galawan nito. And then, of course, maganda siguro ang nabibigay na feedback din ng mga chaperon ni Michelle Dee na nagcha-chaperon sa kanya kasi parang feeling ko naman nagagawa naman ni Michelle Dee ang lahat ng dapat niyang gawin dito sa competition ng Miss Universe, lalo na pagdating doon sa organization. So, yun. So, syempre, abangan pa natin yung mga susunod niya pang eksena kasi talagang sobrang paandar na ang isang Michelle Dee. Tinotodo-todo niya na to. Di ba? At kung tatanungin mo ako, kaya ba ni Michelle Dee makuha ang ikalimang korona ng Miss Universe? Ang sagot ko dyan, yes. Kaya ni Michelle Dee makuha ang korona ng ikalimang korona. Kaya ni Michelle Dee makuha ang ikalimang korona ng Miss Universe. Bakit hindi? Ando doon siya sa ipinapakita niyang magandang galawan. At hindi mo naman masasabi na wala lang, di ba? So talagang masasabi mo, may laban. Yes, may laban tayo para sa corona ng Miss Universe. O, di ba? So kaya guys, yan ang abangan natin kay Michelle Dee sa mga darating pa niyang eksena. So, yun. So, Q&A. Kung paano magsasalita dito si Michelle Dee, I think kaya niyang ibigay yung lahat para sa magandang sagot. So, just keep praying for her. Dahil, syempre, hindi naman din natin alam. Pwede pang magbago ang ihip ng hangin. Pero for now, grabe, napapabilib lang ako ni Michelle Dee. Nangingilabot ako sa kanya araw-araw. As in, talagang napapa-amaze niya ako. Hindi dahil sa gusto ko lang siya maging overhype ha. Dahil siguro sa ipinapakita niya na unexpected or sa ipinapakita niya na na-hit niya yung expectation ko. Kasi alam kong sexy siyang manamit. Kasi 'di ba yung mga nakabalot doon sa ano, sabi ko nga, oh, sabi ko mukhang maliit yung mga damit. Halatang ano to, tawag dito, mga, alam naman natin man naman si Michelle Dee, yung top ano lang, mas simplihan lang. Pero sabi ko sexy to, promise. At hindi nga ako nagkamali. Pero kasi yung ibinigay ng stylish niya, yung style ng pananamit niya, mas napawaw ako. Kasi alam mo yun, bago sa paningin ko yung idea, bago sa paningin ko yung creation, and then plus, panalo yung galawan talaga. So doon ako humanga, na parang sabi ko, wow, ang galing nung naiisip nila. Nakita naman natin yung mga Latinas kung paano manamit, di ba? Barbie-barbihan ng mga itsura nila, yung mga ayos ng buhok nila, lahat mahaba. Buti na lang si Michelle Dee hindi nagpahaba ng buhok. Ngayon, siya yung naiiba sa lahat. Either Sabihin natin Nicaragua, kasi si Nicaragua medyo mahaba ang buhok ni Nicaragua at nakita niya nagki-curly-curly si Nicaragua, so siya in-stop niya. That is good. So ngayon, tignan natin kung anong ayos ang gagawin niya sa prelim pag nakagown na siya, kung ito ay magwe-wet look or magbabanat. So yun talaga ang kaabang-abang kay Michelle Dee. But tiwala ka kay Michelle Dee. Plus nakita mo kahapon kung paano rumampa si Michelle Dee. Talagang as in talaga yung tindig niya, ang flat-flat talaga. So ngayon, ang kaabang-abang dito, yung eksena nila dito sa mga Latinas na makakasama niya sa Venezuela at saka sa Puerto Rico. This is it, di ba? So kasi di ba bihira nga siya dumikit sa mga Latinas. So ngayon, ayan na, nakadikit na sa kanya. So ako para sa akin, dati, sabi ko nga lang, gusto ko lang si Michelle Dee makapasok sa semifinals. Ngayon, dumating ako sa punto na sabi ko, kaya ni Michelle Dee mag-top 5. Kaya ni Michelle Dee mag-top 3. Ngayon, kaya ni Michelle Dee manalo. So, yun yung nakikita ko. Pero syempre, tignan pa natin. Ako, sabi ko sa inyo, manalo, matalo ang isang Michelle Dee sa competition, hindi man niya mauwi ang corona, panalo siya sa akin. Sa ipinakita niyang galawan dito. Kasi never naman niya tayo binigo eh. Nasa itaas na lang yun talaga kung ibibigay sa kanya ang koronang to. Pero yung laban ni Michelle Dee ngayon na nakikita natin from day 1 until day 4 or 5, ang masasabi ko dyan, fair fight. Marunong si Michelle Dee sa competition. Alam niya yung ginagawa niya. And then nandoon siya sa goal niya na I want to win this competition. Nandoon siya sa goal niya na to get the crown. So, totoo, nililigawan niya yung corona at nagpakita na siya doon ng totoo niyang personalidad dito sa corona. And then, tingnan natin kung sasagutin siya ng corona o hindi. So, yon ang kaabang-abang kay Michelle Dee. So, guys, ma-excite kayo. Keep support her and then keep praying. Kasi, no matter what happened, masasabi mo, proud ka na sumuporta ka kay Michelle Dee. Dahil ang Michelle Dee mismo ay lumalaban sa competition na to. So, palakpakan natin si Michelle Dee ngayon pa lang. She's a winner. So, ang galing ng galawan, panalo, sus ko, nangingilabot ako. Nakita niyo yung outfit? Oh, di ba? Pasabog. So, bukas, yung parang everyday, nagbibigay siya ng bonggang excitement sa atin. And then talagang, ewan ko na lang kung may magrereklamo pa sa galawan ni Michelle Dee dito. Hindi ko na alam. Pero, syempre, yung iba, nandoon pa rin yun na hindi naman naniniwala. Pero kasi parang ang sarap lang suportahan ng sariling atin kasi alam mo na hindi siya papansin. Ayun nga yung maganda kay Michelle Dee. Yung authenticity ang lumalabas sa kanya. Yung siya mismo ang nakikita. Hindi niya kailangan magpaandar ng todo-todo. And I think corona to. Corona to. So for sure, May laban to. So, yon. So, ang akin lang ha, observation ko lang to sa mga nakikita ko ngayon. But hindi ko pa alam kung ano talaga ang mangyayari sa competition na to kasi pwedeng yes, pwedeng no. Pero kasi nandoon ako sa part na yes, kung ako tatanungin mo at kung ako magjo-judge sa kanya, pipiliin ko siya. Kanina nga katabi niya yung mga Latina, nag-shine siya. Di ba? So doon pa lang makikita mo na sana magtuloy-tuloy lang talaga to. Kasi syempre hindi natin alam. But maganda yung ipinapakita ni Michelle Dee. Nag-start siya sa down, pataas. So, tingnan natin sa mga susunod pang laban. So, mahaba-haba pa naman yung laban nila. But for now, palakpakan natin siya and congratulate natin sa mga pinapakita niya. She's a good job. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below naman para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, guys, syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible. So yun guys, ang masasabi ko, magtiwala lang tayo sa itaas. So guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.